Hello, hello mga katigang Mag -fe sa 10 minutes break na tayo Ito yung kinuha ko ano, uh, As usual yung ano yung uh, Salad Makulay na salad Ayan. Ito yung salad of the day Yung itlog mo Ayan yung itlog mo Hindi nawawala Ayan at saka yung dressing mo dressing ko pala <laughs> palagi yan thousand island ito yung panulak ko naman taso na green ito yung ano berry may pulbo pa <laughs> kaya ngayon eh, tikman na natin ito maganda ito kasi may parang ano eh. Parang may pearl eh. White may, parang may white pearl. Ay ano. Pink pearl. Yeah. Kaya kumuha rin ako niyan. Ayan. Parang pearl. <laughs> na di Okay, okay. Kainan na. Tama na yung daldal. -dal. -dal eto isang kinuha ko pala, isang green at saka isang white. <laughs> okay, do kitik man natin kung ano pagkakaiba. <laughs> bye, -bye.